Kayo bas, gusto nyo ba yung may ganitong farm pag tumatanda?
Yes. Yes.
Ako parang gusto ko yung ganito kasi peaceful. Gusto ko yung tahimik pag nagkakaedad na. Ayaw na ng maingay. So yung iba gusto nilang pumupunta sa probinsya para ma-relax yung isip sa sobrang ingay ng lungsod. Kaya mas maganda dito sa farm.
Walang saba, walang saba.
Lalaki ba yung huli dyan? O?
Ang lalaki ng suha natin dito.
Lalaki, palo ngayon ang malaki.
Ah.
Ayan.
Ay, time out ha, time out. Una ako ha, me muna ha.
Teka lang, teka lang.
Okay. Mm.
Ma oh, tanggal yung bato na yan.
Mm.
Oh, hawak-hawak na yan.
Mm.
Maganda sis madulas, kaya mamomonetize ka na dyan.
Oh.
Oh, Monita. Oh. Ayan po.
Huwag magpanik.
Bumababa po sila.
Ito po ang lakwatsierang Bella.
Ah!
Humawak ka sa mga damo.
<laughs> Wala.
Hindi, sige, kaya na yan.
Mawak daw siya sa mga daw.
Basta alam ko mahihirapan pag may hawak.
Oh.
Kaya mo yan!
Ayan, ako naman.
Dami mong dala.
One by one. Mm, mm.
Kaya nga dinadala ko to eh. Dito ako nahirapan kasi.
Oh, next!
Ay,
Madulas talaga. Eh, yung tsinelas.
Ano ba ginawa?
eh, hindi. Iba yung
<laughs> Walang tao! Wala. Tuloy ka. Pa?
Kabibi, ah. Pangtungkod mo. O, pangtungkod mo nga rin. Tabo mo sa kanya.
Maganda naman yung sapatos, kumakapit naman.
Kumakapit ba yan?
Kumakapit, eh, hindi.
May kamay ba yan?
Oh, kaya ninyo yan.
Kaya ko yan.
Mm.
Yung tsinelas mo sis, madulas yan eh.
Mm. Mm.
Oo, kaya nahirapan siya.
Nakalimutan ko pinalitan eh. O, si Kabibi nga ang video mo.
Ano?
Mahuhulog ka pababa naman eh, hindi naman pataas.
Oh. <laughs> Kailan ba nahulog yung pataas? <laughs>
Ang mahirap pataas.
Masakit na yung binta ko.
Ang mahirap pataas. Pababa.
Alright! Kung, kung kailan, kung kailan okay. <laughs>
Oh, ano ka malula. Mahina na talaga yung tuhod.
Ayan po, nakababa na po kami.
Pa parang nung una, sabi ko, tayo maglulot.
Ayan, ay salamat. Ang luwang.
If you want to like, please like, subscribe. Okay? <laughs>
Subscribe.
Ano ba yan? Like, subscribe, and share. Dapat lagi yung, no?
Gusto mong ano? Ay, mga muret.
Like, share, and subscribe.
Dapat mga kuda.
Mga muret.
Like, share, and subscribe. Sino? Ano? <laughs>
Sino ano?
Sino ano?
Sino
Saan? Eh, lalamukan da na ako.
Sino ano?
Talagang aliwang yayamanin, lalamukan din.
What? <laughs> Gusto mo, gusto mayaman kalamukan da ka.
Kasi manyaman ni kaya kung kaya.
Kasi ing, ing taba mo manyaman.
Tama kaya mo.
Oh.
Cholesterol.
Hangin, hangin. My gosh.
Kuya Tina.
O manok ang nine po, ta dinakit niya pa Missus Monique sa pambato.
Sana, sana lang akong turo bukas.
Pwede na ini, oh. Pwede na yung kunan ninyo.
Sana lang akong turo bukas. Pwede na ba kanya yan?
Awa pwede na. Awa.
Hmm.
Ay, tayo. Eh.
Ay, sa itang kitang babo, pwede na rin ito.
Tayo, tayo, tayo.
Taparino.
Ay, tapa.
Wan eh. Pwede na kunan yan.
Hmm.
Kuna, pwede pong kunan. <laughs> Pwede pong yes or or I will ano, I will just pull or <laughs> no.
Let me do it. Let me do it.
You you should wow. You should like this ata.
Yan.
Oh.
Makanya niya. Pag malapit na yung mahinog, makanya niya.
Thank you. Hindi. <laughs>
Mahinog na yan.
Ang ano niya, hiwalay.
Oh, yan yan pa yun pa. This one pa.
Hindi pa.
Hindi yan. Ito banda.
Ah,
Yung hiwalay.
Ayun o, kaya baba.
Ay, ito pwede na.
yung
Aray.
Maano pa yan?
Hindi pa pwede na.
Ayan, pwede na.
yan. Bakit? Kung paano malalaman?
Pagka naka, ano na yun.
Nakabukang na.
Ah, nakabukang kang na ganyan.
Tapos, oh, tapos yung, yung dito niya sa gilid, medyo iba-iba na yun.
Ah,
Yung maluwang na yung ano.
May yellow-yellow na siya.
okay.
Saka maluwang yung
Mm-hmm.
Nito nga yung atis da.
Pag makinang na.
parang ampalaya, ganun.
Alitin pa kaya to?
Pag malalaki na yung, yung puwang niya.
Ah, how about this one? No, not yet.
Harvest natin.
Kasi ito, kagaya niyan,
It's not ripe. Pa yan.
Hilaw
dikit-dikit pa yan.
Ah, dikit-dikit.
pa yan. Kailan?
This one, it's dikit-dikit.
Kukunin mo yan.
Para bang
Pahinugin mo na lang. Matamis ba yung binigay ko?
Doon ka sa suha.
Matamis.
Ito, ito, pwede na rin to. Mamaya na lang.
Mamaya, hindi na tayo utoris na punta dito.
Oo nga.
Bahala.
Mamaya na lang. Ay, minsan nakakuha kami, malag, uh, ma- malatiya pa mo, kaya mo.
Ayan.
Pero ni kayo mo, no, Sis Agnes.
Eto dito.
Ito, di ba?
Pang ano, pang tiga.
Dayap yan, dayap.
Lalaki ba yung huli dyan? O?
Ang lalaki ng suha natin dito.
Ah.
Ayan oh, laki-laki ng suha. Laki-laki naman ng mga suha. Aru! This is a farm life. Farm life. Farm life.
Parang sarap tumira dito.
Charang!
Maririnig mo lang yung ano.
Mm, lalaki. Ang lalaki ng bunga. Charun, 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 charun. Ang hirap maghanap buhay. Hirap maghanap buhay mag-isa. Chuchurut, chuchurut. Wala naman palang.
Doon ka mag ano, maganda yung view niya. Para akyat tayo.
Eh, nakakatakot, madulas.
Hindi, halika ka, baby. Humawak ka kasi sa amin. Ganyan lang, oh, pagpaakyat, hindi mahirap, no?
Ano yun, ano, mas slide ko.
Wala.
Dami niya si Riguelas, oh.
Wala naman ano, may bunga ba?
Wala.
Puro dahon. Dahon lang.
Ano naman yan?
Doon kami nanguha ng ampalaya doon. Ang ang tinatanong ko ito, baka may kabuti. Di ba? Yung da.
Diyan ako, sa amin, maraming kabuti yung ganyan namin.
Ngayon, nangunguha kayo.
Ngayon, wala pa. Inalilinis kasi.
Tabi-tabi po. Pa, ano kasi dito, no, sis, yung mga manok, no?
Ang ganda ng farm.
Nila.
Se, kayo ba, gusto niyo ba yung may ganitong farm pag tumatanda?
Yes. Yes.
Ako parang gusto ko yung ganito kasi peaceful. Gusto ko yung tahimik pag nagkakaedad na. Ayaw na ng maingay. So yung iba gusto nilang pumupunta sa probinsya para ma-relax yung isip sa sobrang ingay ng lungsod. Kaya mas maganda dito sa farm.
Walang saba, walang saba.
Wala palang kabuti dyan.
Kabuti ang hinahanap ko.
Marami silang alaga kasi.
Kagaya niyan, imbis na may tutubo na nakalaykay na naman. Pero dapat ito mayroon, ano?
Oo. Sa amin, sa amin puro tanim.
Dapat sa
Wala ka na makitang bakante, konti na lang. Ang dami naming tinanim na puno. Kaya masukal.
Dami niya, atis, lemon. Ito, dayap yan.
Sinigayas ano.
Hingi ako ng ano ng dayap.
Tabi-tabi po.
Gusto ko dayap.
Pag ganito, tapos na, di ba?
Wala pang bunga. Namumunga yan tagulan.
Tapos na.
Ayun! Ay, wala yata. Ayan no.
Tapos na ang bunga nito.
Ay, ito may bunga siya oh.
Saan?
Ito. Ito. Tigisa tayo.
Ah, maliit pa. Ay, ay, maliit yan.
Hello. Bubot pa yan.
Tapos na kasi eh. Tapos na.
May ganito pa kami, maliliit pa lang.
Baka hindi na bumalik ang husband niya.
Ah, ay, hindi pa tapos. Hindi pa nga ako nakatikim nito nung ano.
Hindi pa siya namunga kasi bago pa lang.
Ay, maliit
Tubo.
Okay na, uwi na tayo.
pa lang siya.
Nakakahiya naman.
O, tara na.
Tara na. Wala naman tao, nandito tayo.
Ay, sabi kasi, pagkatapos ng Zumba.
O dito na tayo dumaan.
Baka naman may event pa sila dun sa ano.
Doon na lang sa baba. Baka nagmerienda-merienda pa sila doon.
Oh, hindi ko alam sis. Kasi sabi nila pag pagkatapos parada, ano na.
Siyempre.
Magmimerienda pa yung mga yun doon.
Oo.
Tsuma mo ko.
Parehas tayo madudulas.
Oo, wawa.
<laughs>
Huwag ka magmadali. Take time yung paghakbang mo.
Huwag mo ako tutulak!
Baka matawa ka.
Baka, baka mapilayan ka na yun.
Hawakan mo, sis.
Halika dito sa akin. Sa akin tumawa.
Humawa ka sa mas malalakas! <laughs>
Kapag natumba sila, napitpit ka.
Ay, ako.
Ano? Ay, eto lemon, di na makakain yan.
Eto.
Pwede naman yung kainin.
Wawa, mawa.
Ha? Hindi na makakain to.
Oy, man ko sana. Panto na naka-search na ka messenger o pero klase.
Hindi naman kinakain, di ba?
Sandali ah. Mi una, mi una. Oh. Mi una, mi... Ay, ay, naaalis to oh. Don't apak this one. Oh my gulay.
Saan? Pag dumulas ako,
Dulas kasama ako.
Huwag kang dudulas! Kasi mabubuang ka!
Huwag ka pabigat, humawak ka lang.
Sige.
Kaya ninyo yan.
Ay, hindi, alam nyo, technique sa pag-uukyat kasi.
Alam niyo, pag nadulas yung isa, madudulas kayong lahat.
Kaya nga, ready nga ako umalis dito pag ano eh.
Nakahawak talaga sa short ko.
Ay, ayun, sure yun.
Kasi bigat ilan kayo, tapos ako lang sasalo.
Tapos na po yung <laughs> tapos na po yung farm. Farm hopping.
Ah, uuwi na po tayo dahil sumobra na yung ating paglalakwatsa sa loob ng farm.
Yeah.
Uwi na tayo.
Please share, subscribe, and like. What's the advertisement?
<laughs>
Hindi na uubos.
Don't forget to like, share, and subscribe.
Katapusan yan. Ay, naku.
Bye!
Mga kaani.